Naglabas ng isang emosyonal na mensahe si Javi Benitez sa kanyang Facebook page upang pormal na ipahayag ang kanilang paghihiwalay ng aktres na si Sue Ramirez. Sa kanyang post noong Sabado, ikasyam ng Nobyembre, binanggit ni Javi ang kanilang limang taong relasyon na nabuo sa kabila ng mga pagkakaiba nila bilang mga taga-Negros. Ayon kay Javi, ang kanilang mundo ay puno ng pagmamahal, mga pangarap, at tawanan, at sa mga taon ng kanilang pagsasama, natutunan nilang pahalagahan ang tunay na kahulugan ng pagmamahalan at pagkakaroon ng isang matibay na relasyon. Ibinahagi rin ni Javi na ang kanilang paghihiwalay ni Sue ay nangyari ng tahimik at may respeto, apat na buwan na ang nakalipas. Kahit na sila ay magkaiba na ng landas, patuloy niyang ipinagpapasalamat ang mga magagandang alaala ng kanilang relasyon. Tinukoy rin ni Javi si Sue bilang isang hiyas ng industriya ng showbiz, isang mataas na pagpapahalaga sa kanyang naging partner. Ayon sa kanya, malaki ang naitulong ni Sue sa kanyang buhay at siya ay nagpapasalamat sa lahat ng inspirasyong dulot ni Sue sa kanya. Sa pagtatapos ng kanyang post, ipinahayag ni Javi ang kanyang taus-pusong mga hangarin para kay Sue. Nais niyang magpatuloy ang aktres sa paggamit ng kanyang talento upang magbigay saya at inspirasyon sa mas marami pang tao. Umaasa siya na patuloy itong magiging matagumpay sa kanyang karera at sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Ipinakita ni Javi sa kanyang mensahe ang isang malalim na paggalang kay Sue, pati na rin ang pagiging bukas at maayos na pananaw niya sa kanilang paghihiwalay. Hindi niya kinalimutan na iparating ang kanyang pasasalamat at magagandang wish para sa hinaharap ni Sue, na aniya'y nararapat sa lahat ng magagandang bagay na darating sa kanya. Ang pahayag ni Javi ay nagsilbing pagpapakita ng maturity at respeto sa kanilang naging relasyon at sa kanilang desisyon na magpatuloy ng magkahiwalay na buhay. Sa kabila ng paghihiwalay, binigyan niya ng halaga ang mga magagandang alaala na kanilang pinagsamahan, at mas pinili niyang magtapos ito ng maayos at puno ng respeto sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?